Alright, good morning po sa lahat ng mga kanochoice natin dyan all over the world at lalo na sa aking mga minamahal na mga solid supporters. Shout out Astig na Mrs., Meral LJ at Judy May Dameson at sa lahat ng mga nagmamahal sa akin, sa mga hindi ko ma-shout out, Annalie Vlog, Jean Vlog yan. Salamat po sa inyo lahat. Time check, 7 in the morning. Sa araw po na ito, araw na Sunday, ay off ko. Pupunta po tayo sa simbahan. Sisimba tayo guys. So abangan nyo na lang mamaya guys. Tara na, let's go.
A few minutes later.
Guys, at this time, wala pang metro. Yan, nag-aantay tayo sa metro. Close pa. Masyadong maaga, 7 pa kasi. Kaya wala pang train. Guys, wala pang train. So antayin-antayin na lang natin. Kita nyo naman daming nakaabang.
الانتباه، يصل القطار الآن إلى الرصيف 2، ينتهي هنا.
Your attention, please. The train now arriving.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه اتصالات سيصل إلى رقم 1.
Your attention, please. The train.
5 minutes later.
Guys, I'm back. Papunta na tayo sa simbahan. Ayan po ang daanan papuntang simbahan. Ayan po sa likod, marami pong tao. Ayan. Guys, tingnan nyo na lang yung simbahan dito sa Dubai. Ayan po. Time check. <clears throat> Alas 8 po ng umaga. Ayan. 8 ng umaga na po. Ayan, may mga nagsisimba kanina na mas maaga. Kaya itong mga nasa salubong natin, ayan po yung tapos na nagsimba. Ayan. Ayan po yung mga taong karamihan mga Pilipino din. Ayan, galing sa simbahan na po yan sila.
Ayan po.
Kubanga bato. Gusajja kati gukulu guli myaka 42.
Ayan po. Tingnan nyo kung gaano kadaming tao galing sa simbahan. Ayan po. Maraming tao galing sa simbahan guys. Kasi mostly today ay mga day off. Day off karamihan ng mga tao dito. Friday, Saturday, Sunday. Yan po yung mga day off ng mga OFW dito. Yan guys. <clears throat> Yan, papunta pa tayo sa simbahan, no? As you can see, marami talaga ang tao. Maraming Christian. Yan. Yan po, tuloy-tuloy lang tayo, dire-diretso lang tayo guys. Kikita nyo kung gaano kadaming taong nagsisimba. Ang simba nila ay 7 yata. Tapos ng 8. Oh, tama. 7 yung simba nila. Matatapos ng 8. Ayan. Ayan po. Kita niyo kung gaano kadaming galing simbahan. Ayan, doon din guys. Oh, meron din doon, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, doon din. Dito rin. Ayan, crowd masyado. Sarap magsimba pag maagang maaga. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagpunta. Ayan, dire-diretso lang tayo guys. Ayan, malapit na tayo. Ayan po yung simbahan. Ayan, tayo ay tatawid. Tatawid tayo guys. Ayan, tayo ay tatawid. Ayan po. Teka, pakita ko lang. Ayan po. Oh. St. Mary Church. Ayan. Tara. St. Mary po yung pangalan simbahan dito.
Okay, tuloy-tuloy lang tayo. First mass is tapos na po ang first mass. Second mass na po yung maabutan natin guys. Ayan. Second mass na po ang aabutan natin. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo, no? Ayan po, nasa loob na tayo. Ayan guys, oh. Makikita nyo, nasa loob na tayo. Nasa loob na tayo ng simbahan guys. Tayo guys, galing. Tayo sa loob. Nagdadasal tayo, konting dasal. Pasalamat sa mga grasya nga natanggap natin. So guys, papasok tayo sa loob. Tara na. Guys, natapos na po ang
Ano ko yun?
Nakalimutan ko na. Nung kahapon, nandito sila kasi.
Okay, right? Ma'am, come from this side, come from this side, come from this side. Come from this side, please. Come from this side.
Sabi ko siya, nakakahiya naman.